At ilang bisita sa Manila North Cemetery, di mahanap ang mga mahal sa buhay na yumao. Para sa detalye ng balita, D J Joey Boy, ibalita mo.
G V Balita Express. Balita Express.
D J Frankie, ilang mga bisita sa Manila North Cemetery ang nahirapang hanapin ang puntod ng kanilang mga mahal sa buhay kahit pa may tulong mula sa Digital Finder. Para sa ilan, lumipas na ang maraming taon o dekada mula nang huli silang bumisita, kaya halos hindi na nila matandaan kung saan eksaktong nakalibing ang kanilang mga mahal sa buhay. Lumapit si Yolanda Cuaresma sa Puntod Finder Assistance Desk ng sementeryo upang hanapin ang libingan ng kanyang lola. Mahigit sampung taon na mula nang huli niyang mabisita ito kaya hindi na niya maalala ang eksaktong lugar. May isa siyang dumating o mag-isa siyang dumating kaya sinamahan siya ng mga tauhan ng sementeryo sa makikipot na daanan at mataong bahagi ng lugar upang hanapin ang puntod. Sa kabila ng kanilang pagsisikap, nabigo silang makita ito. Isa pa sa mga bumisita ay si Zenaida Ramido na maagang dumating upang maiwasan ang dagsa ng tao dahil isa na siyang senior citizen. Limang taon na rin mula nang huli siyang ma- o huli niyang mabisita ang puntod ng kanyang kapatid kaya humingi siya ng tulong upang ito'y matagpuan. Matapos ang mahabang paghahanap at ilang maling liko, natagpuan din ni Zenaida ang puntod, balot na ito ng lumot at tila matagal nang napabayaan. Naka full force naman ang mga tauhan ng sementeryo upang mapanatili ang kaayusan. Nagtayo rin ng mga tent at assistance booth sa labas at may mga libreng shuttle service dahil hindi na pinapayagang makapasok ang mga pribadong sasakyan sa loob. Samantala sa Manila South Cemetery, napansin ng mga unang bumisita ang ilang pagbabago. Nagsagawa na rin ng inspeksyon ang mga opisyal ng lungsod ng Maynila upang matiyak ang kaligtasan ng mga tao at maayos na daloy ng trapiko. Para sa G V Balita Express, ito si D J Joey Boy sa G V ninety-nine point nine, your good vibe.